Yung sa basketball na ano, <laughs> na ano, yung nagbabasketball siya tapos yung bola, ay! Ay, kasi, video, ace.
<laughs> Ano daw, ano daw, ano daw?
Ano na?
<laughs>
Ano gano'n sa Pasko? Magkape! Magkape!
Good morning, good morning everyone.
Anunas.
Nandito kami ngayon sa sala, sa ilalim, sa baba, sa ilalim ng puting ilaw.
<laughs> Nasaan yung
Yan, di pa naghilamos, di pa nag-toothbrush.
Ikaw dyan.
Ayun yung kuya namin, nagpipinakahusay. <laughs>
Naki-hotspot po yan kagabi. Kinuha niya po yung cellphone.
Malanmisay. Ito naman ang bunso ko.
Ang baho! Umutot ka pa, no? Diri ka.
Ito yung bunso ko. Ito po yung napakalakas kumain.
Naki-hotspot ko kagabi eh.
Papansin!
Ayan po yung bakla.
Dalawang kape nga dyan.
Hindi rin mo ako.
Ganito lang po kami pag umaga. Ganito lang kami kasaya.
Parang tanga.
Join force.
Ganun kape natin.
<laughs> Join force in everything. Ayan mga idol, kasi katatapos ko lang maglinis ng bahay.
Di ba akala ko...
Nagpunas ng tiles para mano sa paa.
Daddy! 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 Akala ko ba ano? Ililipat mo tong salas eh.
Saan ko lalagay?
Sabi mo, umalis, ano nyo na yan dyan kasi ililipat ko yung salas eh.
Saan ko nga ilalagay?
Doon mo. Mas maganda.
Sa banyo.
Doon, mas
Nakalagay na nga dito eh. Ililipat pa yun sa banyo.
Hindi, di ba sabi mo ililipat?
Ang gulo mong kausap.
Kasi?
Ayun sila mga idol oh.
Baka mo ba magpaki... Daddy ah! Daddy!
Daddy, kumukupit oh. <laughs>
Huwag na naman kayo makialam dyan sa pera ko ta.
Hindi naman ako makikita.
Kaya na lang pera ko.
Oh, binuksan mo nga eh.
Wala ka ng pera eh. Kukuha ka pa.
Iyo pipinalibre niyo kwarta sa iyong mga kaibigan.
Yun, nakita ka na din.
Ako madamot ako.
Ito manlilibre. Yan kasi nasa utak mo, di ba libre?
Si Margo, pinanglibre.
Kaya Ate Nika, ako pinambili ko.
Pinang-grab ko.
Hindi ko yan nilibre siya. Meron ng pera.
Ayan yung batang maritis.
200, 500. Bata ang daw marites.
Ay tulits. Palagala. Para utot, para igit.
<laughs> Ipal ka? Ipal? Ipal? Ipal ka na. <laughs>
Para utot, para igit. Ayan guys. Siya yun.